Oh.
Tugnaw diri Ginoo. <laughs> Tabang. Tanawan niyo akong baba. Pila na katugnaw diri sa Germany. <coughs> Ladali kay.
Okay.
Tugnaw.
Grande gini, perfect left. Perfect left.
So hello mga ka-viewers, ito na naman po ako ngayon. So ito na po ang Hello Love Again ko <laughs> sa aking palalab. At habang hindi pa ako umaalis sa Pilipinas, ini-enjoy ko muna yung init dito sa Philippines. Kasama ang aking mother kasi gala-gala muna kami, banding-banding for mga ilang minuto kasi maya-maya ay papunta na ako sa airport. So dito kami ngayon sa MOA, nag-iikot-ikot, nagsuroy-suroy kung sa Bisaya pa. At syempre ini-enjoy ko muna na kasama sila for mga ilang minutes na lang. At maya-maya ay matutunghayan nyo naman ang aking paglarga papuntang airport. So, dyan lang kayo mga kabayan at panoorin nyo kung ano mga mangyayari pa dito. Hanggang sa makarating ako sa Germany at makikita nyo kung ano ang latest ngayon sa Germany na weather.
Akyat tayo sa taas.
So, this is the moment na talaga na kailangan ko nang umalis ng Pilipinas. At kung makikita nyo, ako na lang mag-isa. So, bye-bye Philippines for now and hello Germany. And hello sa akin palalab again. So, yan, chinek niya kung tama ba talaga at kung ako ba talaga yan. Ayun, okay na. Also, bye-bye, bye-bye, bye-bye for now.
Bawal.
Bye-bye.
Bye-bye.
So, ayun.
Yeah. Okay ka na dyan? Bye-bye. Yes.
So, ito na guys, nakarating na ako ng Germany. Ito na, hahanapin ko na yung aking palalab. Ayan, tingnan natin kung nasaan siya. Hanapin natin. So, ayan na, medyo nakikita ko na. Ayun na siya sa right side na. Ayun, nakita ko na yung,
Hello love again. Again.
Hello, love again.
<laughs> So today sa imong
Welcome Airport Manila.
<laughs> Manila feeling. Dili man to sa Manila. Pagtarong ba imong vlog?
Nga.
Mag-vlog na ta. Sige. Asa?
Pagkapag-alis ang asawa ko
Kapag alis.
nga compared nga ngayon, mas maganda siya ngayon.
Oh. Buing. Klaro ba? Ay ko binuang diha. Kay para ni sa akong video, akong vlog.
Eh, eh,
Dali.
hello love, goodbye, hello. Again?
Karon, unsay title?
Hello love again?
<laughs> Pag sure eh.
Jacket.
Nga naman.
Jacket, malamig.
Imo wala ay jacket ikaw.
Malamig ang panahon dito.
Okay ra ko. I have feel, I have feel draw.
Ha? Sama na magkuhan?
Fashion. Ikaw mag-jacket kay bason ay nako.
Ay, kuan. Ha? So, this is the weather.
Anday, tugnaw dire. Oh my gosh.
Ha, tanawan niyo akong baba. Tanawan niyo akong baba. Inana katugnaw diri sa Germany. So, kita mo? Kita duha magdungan sa akong baba.
Saan sa? Ano na? Ha?
<laughs>
Oh, walay na ni Garillo ha?
That's <laughs> tugnaw na dire. La. <laughs> Nagyo. Langas.
Ambon gid.
Tugnaw na dire sa Germany. Oh, kita mo sa akong baba. Hello, love. Again.
Hello, love again.
<laughs> Gitugnaw ko. Dali. Mura kog nanigarilyo, no? Ikaw dong. <laughs> Kani ang wala sa Pilipinas, murag na ata sa ref. Ay, ambot.
Sarip.
Ay, ingon sa Andresa. Manang, ayaw kag stress-stress dito ha. Bahalag bugnaw. Aon sa to yung sulti. Ingon ko ambot nimo. <laughs>
Sakto.
Ingon siya, mura mag first time ka sa Germany nga pila naman ka years.
Sakto.
Ingon ko, sus, kung kakahibalo lang ka unsa katugnaw sa Germany. <gasps> Especially, oh, inana tugnaw sa Germany, bye.
Ah. Padulong nas ini dron. Sa.
Bisag wala ka na nigarilyo, mura kag nanigarilyo, di ba?
Bayad ko ha. Bante si mong kuan paggahi.
Mubayad siya sa iyang parking. Magdula. Magdula. Oh, di ba? Inana tugnaw dire sa Germany. Wala na diha sa Philippines kay init kay sa Philippines. So, di ba? Mao na niya ang among hello love again. <laughs> Oh, di ba? Inana katugnaw. Usab ta dong, usab ta kay hello love again.
Hello, love again. Hello, love again.
<laughs> Bang filler.
Bang. Bang.
Oh my gosh. Karon padulong na mi sa among <coughs> sikat pa jud. Oh, giubo na kog sugod ha. Mao pa ipag-abot nako kay tungod sa katugnaw. Butanganan na siya og kung naay manigarilyo ilaway din ha din kani ang basurahan. Sikat ilang basurahan dire. Unsa man dong? Unsa man dong? So diri you must be careful na. No. <laughs> Uy, isulot na imong jacket kay at least di ka mag nagkasakit ka.
Yo, ako. Ikaw, matay ka dire.
Ay nako.
Matay ka diri sa Macau.
Na man kay na ko'y sulot. Ikaw kay no.
Ano may sulod?
Ako ni akong sulot ba. Pila na. <laughs>
Ay, kaloko yung akong asawa. Ah, wala pa na anak. Ah.
Ladali kay.
Ah, murag challenge.
<coughs> Uy, oh, may na lang, may na lang, may na lang.
Challenge yellow. Yellow, yellow challenge.
Na ay, nice no? Ay mag barefoot on snow.
Oh, murag sorry, pero murag wala kay murag 1 degree.
Na wala na, wala. Whew, tugnaw.
1 degree, perfect ref. Perfect ref. Malamig ang vino.
Wala kay gloves. Wala kay gloves for me.
Ha?
Wala kay gloves.
Oh, naa. Naa.
Asa? Asa?
Ay, naa sa... Asa lapit?
Ah, wala.
Asa lapit ang gloves?
Ning ingon pa jud ko may tag magdala tog jacket sa Mario og kanang og para sa ulo kanang pre ani.
Ah.
Wala di siya nagdala, may gali ang akong gisulot kay kuan kaning sa ngalan ani.
Bakit? Bakit?
Huh, katugnaw diri Ginoo.
Oh.
<laughs> Tabang. Di man na sila ka believe Mark ug unsa jud katugnaw diri ko mo na sila ka.
Oh.
Oh. Di jud na sila, dili nila ma-feel how it feels ang sakit sa kabugnaw. Only ang mga Pilipina nang nangarig Germany. <laughs> Mayroon na sila, ha? Bugnaw di dito? Ay, ganahan kag bugnaw. Eh, wala sila kahibalo if they just know. Di ba, Dong?
Oh.
Di ba ikaw? That's why ganahan kag Philippines? Eh, because relax lang atong lawas dito. Diri, agoy, nanggahi na akong kamot.
Ganahan ko Philippines kay dito ang pinakagwapa nga misis para nako.
<laughs> Buhi. Nanggahi.
Da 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 da.
Ay, diri ta.
Okay. Sa aeroplano. Go, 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 go.
Kani ang Germany. Cold, cold, cold.
Nana.
Ay, naabot nang alulong na.
Padulong na. Padulong na. Dali.
Ako jud ipakita nila bisag wala ko giinom man ko ano.
Ah. Sa. Nana dire.
Charan.
Wow. Una.
<laughs> Mata. <laughs> Oy. Buang na ay video diri.
Asan video?
Da.
Wala yung video.
Na. Di ka bugnaw sa Germany Mario eh.
Wala.
Sulod ako mo trabaho na ko ugma dong.
Ikaw.
Nagkuan nga ini ni Ate.
Ikaw, excited sila kayo.
Ha?
Oh, excited sila kayo. Kita nimo.
Excited.
Oh, excited good.
Bot nila.
<laughs> Ingon ko nga, Ate Helen, Ate Helen, I will miss you sa work. Ingon siya, ah, yes, I will miss you too.
Ay.
Maayo siya kay balik niya, init na.
Ay, istorya.
<laughs>
Istorya, he.
Ay. Ay, ganahan na po daw siya magtrabaho, ah.
Si Ate
If kay pala lang siya sa katugnaw diri karon, my God, Ate Helen, shout out sa Pilipinas. Oh, oh, tanawa.
Ay, dili.
<laughs> Di na kumuhunog kuan. Oh. Sakay mga bagahe. Asa na ibutang?
Ha? Kani?
Oh.
Darito? Darito?
Ayaw na nag-iuli kay tugnaw na ko kaayo. <laughs> Huh. Sa weather pa lang gali diri silot na, di ba? Di ba, Mar?
Ha?
Ang weather pa lang gali diri silot na para nato.
Unsa man na? Singot? Ipaningot ka?
Silot.
Ah, silot.
So karon padulong nami sa among balay. Pila ka hours ang biyahe nato padulong sa balay?
Biyahe 30 minutes.
Mura kog nabuka. <laughs> Ah! Unsang orasa dahil diri ron pa ko ka-check. Agoy Lord. Ay sus sus sus. Ay tugnaw. Heater ang lubot ng itugnaw. <laughs> Sa Germany, kinahanglan always mag-belt. So, bisag nami sa sakyanan wala man niya gipa-under kay naghulat man siya nako didto ah. So that's why kinahanglan bugnaw gyapon namo salakyan ron kay woo, tugnaw. Oh, good luck. Thank you Lord sa maayon na pag-abot sa among airplane. And salamat pod nga akong banana na dire.
Imong banana na buwang.
<laughs> Akong husband.
Bastos.
Bana! Banana! Bana!
Banana.
Ay, ambot nimo. Ay,
Ito. Asaan po ang exit dito?
Tugnaw akong kamot. Hey, may gali kay naihabol dire oh.
Ah, yun man blanket.
Habol, maghabol ta, maghabol kay tugnaw.
Kadiyot. Wait ta, kay kailangan pa ko. Ah.
Diri sa Germany, dili aircon, heater ang ikuan. So kana dira bugnaw. So kari diri init. So para dili mag-ice ang kaning kuan, kinahanglan nimo i-on ni siya. Kani kay para dili mag-ice ang diha.
Init na kaya akong lubot, ipahinahinay dagan ka init.
Kuan ito.
<coughs> Giubo na ko sa kabugnaw.
Ipapalong.
Asa ang less 3 man jud ay ni. Akong driver.
Zero.
Ang akong driver si Dudong. <laughs> Bugnaw akong kamot Ah, exit dire, exit.
Exit, exit, exit. Exit.
Dire exit, exit.
Exit na po.
Gawas na mi sa airport.
Exit na rin.
Exit na rin. Tugnaw akong kamot.
Labas.
Walay gloves.
Maglabas tayo.
Lalabas na tayo. Oy, nay ice na. Ice. Oh.
Bitte, Karte abziehen. No, Karte.
Karte abziehen.
Okay.
Ayan oh, ice.
Karte abziehen Oh.
Oh no, ice. Kita mo sa ice. Oh. Ice na sa dalan oh. Kana tanan ice sa dalan. Nag-winter din sila.
Ah, gahapon.
Winter service. So kano sa kung sugod winter service?
Next week. Next week.
Napa day winter, napa day kuan. So this is Germany, Germany, Germany. <laughs> Isang oras ron. Alas 7. Guys, update ko kayo ha. Unsang oras dire sa Germany karon pero ngit-ngit pa oh. Kay winter season. Inana dire. Alas 7:30 na sa buntag. O ngit-ngit gihapon. And then sa alas 8 na siguro ni siya mo hayag yun. Padulong na mi sa among balay. So, inana diri oh. Ngit-ngit kay kay kuan, winter man gud.
Ay.
Ang basta winter diri ah. Basta winter diri kuan siya kanang short ang day, no? Dong no? Pila lang ka day ang pila lang ka hours ang hayag dire kung winter?
Pila ka oras? Murag 8, 8 to 10.
Murag alas 8 mo hayag, alas 5 dili oy, alas 4 mo ngit-ngit na.
Oh.
Alas 4 sa hapon, ngit-ngit na. So 8, 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 8. Oh, sakto dai 8. 8 hours. 8 hours lang dire ang hayag sa winter. Pero kung summer, murag normal normal siya pareha sa Philippines. Pero kung high summer siya, moabot siya alas 10 ang hayag. Bisag alas 10 na hayag gihapon sa gawas. Alas 10 sa gabi hayag gihapon. So nyo, sa Germany ano, alas 8 na ng umaga. Ayan. Ganito sa Germany. Okay. O, ayan. Ay, bugnaw, bugnaw. <laughs> Ay, tanawan ninyo. Fog. Tapos, napay ice, ice. Baby.
And yan, ganyan po yung Germany. Oh. Nagabot na ako sa balay. Nay ice. <laughs> Ice, ice, baby.
So that's all for now, guys, and thank you so much for watching, and I hope you enjoy my video. And till next time, and bye bye for now. Have a good day.